Mandanas.
Kaya't kasama ng governor, ang lahat ng mga Batanggenyo, ang aming mga mayors, ang aming mga sanggunian, ang aming mga, pero lalong-lalo na, ang aming mga magsasaka. Ha? Ang aming mga tunay na nagtatanim at naghahayupan, nananatili pa rin. Tayo, lalo na ang San Jose, dito nagmumula ang pinakamaraming itlog. Itlog naman ang manok. Ano? Ganon din ang manukan, tayo na ngayon ang number one, pati sa mga babuyan, ano, tayo na. At ngayon pinipilit natin sa tulong naman ng ating Pangulo at ng ating secretary na yung ating pangingisda. Tayo ang pinakamalaking konsumo, pero at nasa atin ang mga kasangkapan para talaga magkaroon tayo ng food terminal na ginagawa natin ngayon. Pinag-aaralan naman namin sa utos ng ating Pangulo na magkaroon tayo ng fish port. Hinihingi rin ito, hindi lamang ng mga taga-Luzon, hindi lang Metro Manila, kundi pati yung mga nasa Mindanao. Kailangan nilang malapit sa ang kanilang mga pangingisda. At yun din namimigay din ng hanap buhay dito sa atin. Kaya lahat ng ito, patotoo na ginagawa ng ating Pangulo ang lahat para talaga magkaroon ng bagong Pilipino, bagong Pilipinas. Mabuhay ang ating Pangulo, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Mabuhay ang kanyang mga nasa kagawaran at kasama na ang ating sariling atin na namamahala ng pananalapi natin, ha? Ang ating Secretary Ralph Recto.
Mandanas.